So ngayon, ang topic natin is tungkol po sa girlfriend materials. Baka meron tayo ditong mga kalalakihan na naghahanap, okay, ng isang katangian na matatawag nating girlfriend materials. Na kung saan, kapag ka nakilala nyo ang isang tao na ganito, na may ganitong ugali, na ganito yung katangian, ingatan nyo na. So mga kamamay, naghanda ako dito ng 10 tips kung paano nyo malalaman na ang isang babae is kailangan mo nang ingatan pa. Kung girlfriend mo na ang isang babae at ganito ang kanyang ugali, ingatan mo na. So huwag na natin patagalin. So number 1, napaka-selosa. Okay? So every time na magde-date kayo, so iwasan nyo po na makipag-flirt sa ibang babae. Oras na makita kayo ng mga yan na nakikipag-usap sa ibang babae, madali po silang magselos. At yung pagiging selosa ng mga yan, sign po yan na talagang mahal kayo ng mga yan. Kapag ang isang babae is ganyan, lagi nagsiselos, ayaw niya na may nakakausap ang ibang babae, sign yan na totoong nagmamahal sa iyo yan. Kaya ingatan mo kapag kaganyan. So number 2, sa unang pagkikita nyo or sa unang meet up ninyo, napaka-matured, napakabait. Okay, tingnan ng mga yan. Matured talaga. Akala mo talagang alam na nila ang lahat. Parang matured ba? Then after nilang makilala kayo, after niyang mahuli yung ugali nyo, maging okay kayo, mag-fit kayo sa isa't isa, diyan nalalabas yung pagiging childish niya, yung pagiging isip bata niya. Okay? Kasi yan yung way nila upang i-baby nyo sila. Okay? So diyan na mag-i-start na sumakit ang ulo ninyo. Number 3, hindi nila kailangan ang pera mo. Okay? Yung simpleng effort mo, yung simpleng pagmamahal mo sa kanila, yun ang mas pinapahalagahan nila. Okay? So, hindi nila kailangan yung pera mo, yung kung ano mang naibibigay mo sa kanya. Yung simpleng pagmamahal at pagiging tapat mo sa kanya, sapat na yon para sa kanya. Number 4, napakabilis nilang magtampo. Okay? So, nagtatampo agad sila sa simpleng pagkakamali mo. Sa simpleng nagawa mong kasalanan, nagtatampo agad ang mga yan. Kasi ang gusto nila, mag-sorry ka sa kanila. At kapag ka nag-sorry ka sa kanila, okay, so gusto nila na ma-appreciate mo sila. Okay? Gusto nila na malaman mo yung pagkakamali mo at the same thing, mag-sorry ka sa kanila. So yung way na ganun, so yung prosesong ganun, yung the way na nag-sorry ka sa kanila, malaking bagay sa kanila yon. Ibig sabihin, na-appreciate mo yung sinasabi nila. Kasi walang ginawa yung mga yan, kundi mapabuti ka. Number 5, kapag kayo minahal ng mga yan, Mamahalin talaga kayo ng mga yan hanggang dulo. Kahit anong mangyari, mamahalin kayo ng mga yan. Pero kung ang isang babae is hindi kayo mahal, please, huwag nyo nang ipilit pa ang sarili ninyo. Kapag ka hindi nila mahal, hindi nila mahal. Okay? Number 7. Kaya ka niyang samahan sa kahit na anong bagay. Okay? Kung ikaw man is smoker, okay, sasama yan sa'yo. They smoke a little. Kung ikaw man is umiinom, umiinom din ng mga yan ng konti-konti, pero hindi sila yung tipo ng babae na kakaririn nila ang pag-iinom. Okay? So, sinasamahan ka lang ng mga yan kasi gusto nila na ma-feel mo na kahit saan ka pumunta, kahit saan man makarating, sasamahan ka nila. Number 8, sila yung mga babae na may pusong itlog. Okay? Ibig sabihin, napaka-sensitive ng mga yan. Okay? Yung puso nila, madali pong mabasag o madali pong masaktan. Kaya sana iwasan nyo po na saktan or magsabi ng masasakit na salita sa inyong mga girlfriend na ganyan. Okay? Alam nyo naman, yung mga puso nila is napaka-sensitive. So number 9, they are helping you to plan with your future. So lagi niyang iniisip at tinutulungan ka kung ano ba yung mga plano nyo para sa isa't isa. 5 years from now, 10 years from now, ano ba yung dapat mangyari sa inyong future? So kapag kaganyan ang babae, ingatan mo na. Kasi hindi lang yan basta babae. Siya talaga yung may pangarap sa inyo sa magiging pamilya nyo. Kaya kapag ka nakakilala kayo ng ganyan, tinutulungan ka sa future ninyo, pakasalan mo na. And lastly, number 10, gusto lang nila ng yakap, halik, at syempre, bulungan mo lagi sila ng I love you. So yun yung mga babae na simpleng gawin mo lang yan, hawakan mo yung kanilang kamay, ihag mo sila, halikan mo sila, and palagi mo lang iparamdam at sabihin yung salitang mahal kita, I love you. So para sa kanila, sapat na yun para maramdaman nila na totoong mahal nyo sila. Okay? Doon pa lang sa mga bagay na ganon, okay, bawing-bawi na kayo. Okay? Ibig sabihin, yun yung magiging lakas nila o magsisilbing strength nila para sa inyong relasyon. Kaya mga kamamay, kapag yung mga tips kong yan is nakita nyo sa iisang babae, sinisigurado ko sa inyo, sila na talaga ang tamang tao o ang tamang babae para sa inyo. And if iwanan nyo pa rin yung mga ganyang klase ng babae, sinasabi ko sa inyo, kayo yung mawawalan. Kayo yung magtatampo sa bigas. Kaya kung ako sa inyo, once na dumating sa buhay nyo yung mga ganyang klaseng katangian ng isang babae, ingatan nyo na po. Okay? So sana mga kamamay, makatulong ang simpleng video ito upang sa ganon is mahimay ninyo, okay, ang mga girlfriend materials na po pwede nyong ingatan at alagaan habang buhay. Kasi yung mga babaeng ganyan is napakahirap hanapin. Yung mga babaeng ganyan is genuine. Ibig sabihin, napakadalang na, napaka-rare na pong hanapin. So isa kang maswerteng nilalang kung sakaling ikaw ang makakakilala ng ganyang babae. Okay? So mga kamamay, if you want ng mga ganitong klase pang mga video, love advice, usapin sa buhay pag-ibig, isa lang hinihiling ko. Just click the subscribe button, notification bell, and syempre yung like button para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video and tips na po pwede ko pang i-share sa inyo. Okay? So, hindi ko na masyadong patatagalin to. See you for our next vlog. Paalam!